Sa lahat ng aspeto ng buhay, laging may mga bagay na ipinagbabawal. Pero bakit nga ba ito ang mas masarap? Kung tungkol sa relasyon ang pag-uusapan, tila ang mga bawal, ang mga hindi dapat gawin, ang mga forbidden na desisyon, ang minsang mas nakakakilig at mas nakaka-attract. Marahil dahil dito, ang mga bawal ay nagiging labis na kaakit-akit. Dahil sa mga ito, ang nakatagong pagnanasa, ang pakiramdam ng kasalanan, at ang adrenaline na dulot ng paggawa ng isang bagay na alam mong mali. Sa mundo ng mga relasyon, bakit nga ba maraming tao ang naa-attract sa mga bagay na bawal? Bakit parang may kakaibang kasiyahan kapag ginagawa natin ang mga bagay na alam natin ay may hangganan? Ang video na ito ay magsisiwalat ng mga sikretong itinatago ng mga bawal na aspeto ng relasyon at kung paano ito maaaring magpabago sa pananaw natin tungkol sa pagmamahal. Number one, the thrill of keeping it a secret. Isa sa mga dahilan kung bakit mas masarap ang bawal ay dahil ito'y nagdudulot ng isang rush ng adrenaline. Kapag tayo'y gumagawa ng isang bagay na alam nating labag sa mga norm o alituntunin, may nararamdaman tayong excitement na parang ang buhay natin ay isang pelikula na puno ng tensyon at peligro. Sa isang relasyon halimbawa, ang pagkakaroon ng isang secret affair ay nagiging kasing tamis ng pagbabawal mismo. Ang mga tingin na palihim, ang mga pag-uusap na walang ibang nakakaalam, ay nagbibigay ng thrill na parang hindi mo kayang ibigay sa isang normal na relasyon. Halimbawa, si Mark at si Jenny parehong may mga asawa, ngunit nagkakaroon ng lihim na relasyon habang pareho silang nagmimistulang normal sa kanilang mga buhay, bawat salubong nila ay puno ng init at kilig. Sa likod ng kanilang bawal na relasyon, nahanap nila ang isang uri ng pagmamahal na hindi nila nararamdaman sa kanilang mga asawa. Number two, escaping from reality for a while. Minsan, ang bawal ay nagsisilbing isang form of escape mula sa mga pressures ng normal na buhay. In a committed relationship, may mga pagkakataon na napapalitan ang saya ng isang tao ng pangungulila sa excitement ng bago ng hindi pa nararanasan. Ang pagiging sa isang bawal na relasyon ay nagbibigay ng pakiramdam na ito ay isang escape mula sa mga responsibilidad at expectations. Masarap kasi Walang limitasyon, walang mga tanong, ang simpleng ideya ng pagiging malaya kahit na sa sandaling oras lang ay tila isang kalayaan na matagal nang ninanais. Halimbawa, si Paulo na laging ini-stress ang pagiging mabuting asawa, ngunit sa isang bawal na relasyon, nahanap niya ang kaligayahan sa pagiging malaya mula sa lahat ng pressures ng pagiging responsible sa pamilya. Ang simpleng paglabas sa gabi, ang hindi inaasahang mga date, ay nagiging isang paraan ng pagtakas mula sa bigat ng kanyang mga obligasyon. Number three, The Temptation of the Forbidden. Isa pang dahilan kung bakit mas masarap ang bawal ay dahil sa prinsipyong forbidden fruit, ang ideya na ang mga bagay na ipinagbabawal ay nagiging mas kaakit-akit dahil sa kanilang pagiging bawal. Kapag ang isang bagay ay ipinagbabawal, binibigyan natin ito ng higit na halaga kaysa sa mga bagay na libre at accessible. Sa relasyon, ang pagkakaroon ng forbidden love o ang pagmamahal sa isang tao na hindi mo dapat mahalin ay isang classic na halimbawa ng forbidden fruit. Puno ito ng kasaysayan ng paghahangad, pagkatalo at galit sa sarili. Ang konsepto ng pagnanasa sa isang tao o bagay na hindi mo kayang ipagmalaki ay isang natural na instinto ng tao. Halimbawa, si Teresa ay umiwas sa pagkakaroon ng relasyon sa kanyang boss, ngunit sa kabila ng lahat ng dahilan upang hindi ito mangyari, hindi maiwasang magtaglay ng nararamdaman ng attraction sa kanya. Ang mga lihim na saloobin at mga hindi masabi-sabing pangarap ay ang mga bagay na nagiging sanhi ng kilig na nagbibigay saya sa kanilang bawal na relasyon. Number four, the desire for attention and validation. May mga pagkakataon na ang bawal ay nagiging isang paraan upang mapansin at magtaglay ng halaga sa mata ng ibang tao. Kapag ang isang relasyon ay bawal, ang mga kasali rito ay nagiging parang mga rebelde na naghahanap ng pag-apruba, hindi mula sa society kundi mula sa kanilang sarili at sa kanilang partner. Ang mga paghihirap, ang mga pagsuway sa mga alituntunin ay nagiging paraan ng pagpapakita ng lakas ng loob at determinasyon. Sa pagiging bawal, nagsisilbing isang tunay na rebelde sa mata ng kanilang kasamahan. Halimbawa, si Adrian at si Carla ay magkasama sa isang relasyon, ngunit hindi tanggap ng kanilang pamilya. Ngunit sa kabila ng lahat ng ito, naging mas malalim pa ang kanilang koneksyon. Dahil sa pagbabawal, nagkaroon sila ng malalim na pag-unawa at respeto sa isa't isa na hindi nila naranasan sa mga relasyon na walang hirap at sagabal.
Number five. The Joy of Escaping Responsibility. Ang bawal na relasyon ay madalas na nagiging simbolo ng pagtakas mula sa mga obligasyon. Halimbawa, si Mark ay isang dedicated na asawa at ama, ngunit sa isang tagpo ng buhay, natagpuan niya ang sarili sa isang affair. Ang dahilan nito ay hindi dahil sa kawalan ng pagmamahal sa kanyang asawa, kundi dahil sa mga pressures ng pagiging isang responsible na tao sa pamilya. Ang affair ay nagsisilbing escape o vacation mula sa mundane at stress-filled na buhay. Halimbawa, sa gabi na hindi siya kasama ang pamilya, ang pakiramdam ng pagiging bawal ay nagiging isang aliw, isang paraan upang mapawi ang stress ng pagiging laging tama sa mata ng mga tao. Kahit na alam niyang mali, ang pakiramdam ng kaligayahan sa kanyang mga lihim ay nagiging isang temporaryo at malupit na kaligayahan. Number six, the freedom of losing control. Ang mga bawal na relasyon ay madalas na nagiging malalim na pagkakatulad ng hindi pagkakaroon ng kontrol. Ang pagkakaroon ng pakiramdam ng pagiging out of control ay nagiging isang libangan sa mga taong sabik sa thrill. Kapag hindi mo alam kung anong mangyayari, ano ang susunod na hakbang, ang bawat oras ay puno ng kagalakan at takot. Sa mga relasyon, ito ay madalas na nangyayari kapag ang mga tao ay naglalaro sa gilid ng bangin at hindi alam kung anong mangyayari sa kanila. Halimbawa, si Leo ay may relasyon sa isang babae na kasamahan niya sa trabaho. Sa bawat pagkikita nila, ang hindi inaasahang galak at kaba ay gumugulo sa kanyang isipan. Hindi alam ni Leo kung hanggang saan aabot ang kanilang relasyon, ngunit sa kabila nito, napapangiti siya sa bawat kislap ng pagkikita nila. Number seven. The Power of Defying Limits. Sa isang relasyon na bawal, kadalasan ay nauurong ang mga tao sa paggawa ng tamang desisyon. Ngunit may mga pagkakataon din na ang mga bawal na relasyon ay nagiging simbolo ng lakas ng loob ng tao na magpatuloy sa kabila ng lahat ng mga hadlang at pagsubok. Sa pamamagitan ng pagkakaroon ng bawal, ang mga tao ay natututo ng mga aral sa buhay na maaring magbago sa kanilang pananaw. Halimbawa, si Diane, na may matinding takot sa mga consequences ng kanyang desisyon, ay pinili ang masamang relasyon na iyon. Ngunit sa kanyang journey, natutunan niyang maging mas maligaya at mas matibay sa mga desisyon na ginagawa niya. Sa mga relasyon, kung saan ang mga bawal ay tila laging may kasamang kilig, kilig na puno ng kasalanan at pagmumuni, tila ba hindi natin kayang iwasan ang attraction sa mga bagay na hindi natin kayang kontrolin?
Ang pagiging bawal ay nagbibigay ng kasiyahan, ngunit ito rin ay nagiging sanhi ng maraming suliranin sa huli. Kaya sa bawat hakbang na ating tatahakin, ang mga desisyon natin sa relasyon ay magbibigay ng kasiyahan o pagsisisi. Ang masarap na bawal ay ang mga bagay na natutunan natin habang pinapayagan natin ang ating sarili na sumubok sa mga hangganan. Sa mga pagkakataon ng bawal, tandaan na tayo ay may responsibilidad sa ating mga desisyon at sa mga damdamin ng ibang tao. Kung tayo'y magpapatuloy, siguradong ang mga bawal na sandali ay nanamnamin natin, ngunit palaging may consequences ito. Salamat sa panunood. Kung nagustuhan mo ang topic natin ngayon, ay huwag kalimutang mag-like at mag-subscribe. Pindutin mo rin ang notification bell para updated ka sa mga latest videos.